Tips sa tamang pagkain, tamang posisyon ng pagtulog, at si Doc Liza, meron siyang bibigay ng mga tips, mga pampaganda tips, beauty tips, at skin tips para sa inyo. So, papakita ko lang muna. Salamat po sa pag-like, sa pag-share, nanonood sa atin sa YouTube at sa Facebook. Salamat po sa pag-share. Pakita lang natin ito, Gina, itong healthy diet. So, ganito dapat ang healthy diet ng bawat Pilipino. So, tingnan niyo yung plato. So, kung ganito po ang plato ninyo, ito yung tinatawag din, meron tayong Pinoy plate eh. Kalahati ng plato natin, dapat ang laman ay gulay. Ang daming portion niya ng gulay, pati ng prutas, di ba? Karamihan sa atin, pag kumakain, puro kanin na lang ang kinakain, di ba? Ito, grains, kanin. Yung iba, ang kanin ang dami. Ang protina, ang konti. Ngayon, nakita nyo, dapat ang daming, daming vegetables, ang daming fruits, at ito rin, yung rice. Konti lang ang kanin, at yung protina, tamang-tama lang. Tapos, pwede mo lagyan ng isang drink, gatas, sa tabi. Ha? Tapos, ang tip nga natin, pwedeng tubig, imbes na soft drinks. Pag masyado kasi tayong overweight, ang problema ay pwede magkaroon ng diabetes, high blood, stroke, at magkakaroon din ng possible cancer, mga colon cancer. O, tingnan natin na kung magpapapayat po tayo, konti-konti lang pagpapapayat, dapat mga five to fifteen pounds lang ang pinapayat, uh, malaking tulong na yan. Malaking tulong na yan. Kung makakabawas kayo ng one pound, two pounds in a week, pwedeng-pwede na yan. Ito po, napakagandang uh, trivia. Tingnan niyo po yung katawan natin. Lahat naman tayo, minsan may katabaan. Ang katawan niyo ba ay itsura ng apple, mansanas, o pear, peras? Ano ba itsura ng body natin? Parang apple ata ako. Ah. Tingnan natin. Yan. So, tingnan natin. Saan, ano ang mas healthy? Ang mga taong apple shape, uh, mga kalalakihan, maraming apple shape. Eh. Ibig sabihin, ang laki-laki ng tiyan at maliit lang yung katawan at yung paa, laki-laki ng tiyan. No? So, apple shape. Sa mga babae, merong pear shape. Ang ibig sabihin, maliit lang ang sa dibdib, sa tiyan, hindi ganun kalaki. Ang malaki yung balakang at yung hips. Sa may puwet, balakang, hips, ang malaki. Ito ang pear shape. Ayon sa pag-aaral, ano, ano ang mas healthy? Siyempre, mas healthy yung uh, normal lang yung timbang mo, hindi ka apple, hindi pear. Pero kung papapiliin tayo, mas okay pa daw, mas healthy ang pear shape.
Ito, sa mga babae, malaki ang balakang, malaki ang hita, okay lang daw yan. Pero ang ayaw natin itong apple shape, ang malaki ang tiyan. Kasi pag malaki ang tiyan, ang problema, malaki ang visceral fat. Itong visceral fat, papakita natin, no? Ang ibig sabihin ng visceral fat, uh, maraming taba dito sa ating tiyan. Ayan, no? Ito yung nagko-cause ng mga sakit, itong visceral fat. So, yan ha. So, mga malalaki ang tiyan, yun ang binabantayan natin, visceral fat. <clears throat> Pagdating naman sa pagtulog, ang gusto natin tulog mga seven to eight hours every night. Yan, seven to eight hours every night. Hindi rin maganda yung sobra dami ang tulog, oversleeping. Oo, oversleeping. Yan. Papakita ko yung mga best positions for sleeping, ha. Ito. Ang best position for sleeping, na-discuss ko na to dati pero iba ang discussion ko ngayon. Merong iba, diretso kung matulog. Ano, diretso. May iba, nakaside. Ano, nakaside. May iba, fetal position. Ako, yung mga malulungkot, medyo depressed, minsan fetal position. Eh. Yan. So, ito po. Ito yung common positions ng pagtulog. Comment lang po kayo. Ilalagay ko mamaya yung mga position na bagay sa inyong sakit. Pag ganitong fetal position, check. Okay lang yan. Ito ang yearner, nakayakap pero wala namang kayakap. Okay din yung position na yan. Yung nakahiga, nakatihaya, maayos din. Ang iniiwasan lang sana, ito nakadapa. Itong nakadapa kasi may konting problema sa magkaka-wrinkles, sa sakit ng leeg, tsaka pwede sumakit ang likod. Kaya baka pwede mag-side na lang kayo. Ito. Pakita ko lang yung mga position para sa sakit sa katawan. Para hindi sumakit ang leeg at balikat natin, dapat ang unan ay maliit lang. Yan, o. Tamang-tama lang yung taas ng unan para yung leeg natin diretso. Maganda yung alignment. Pag masyado mataas ang unan ninyo, katulad nito, uh, magkakaroon ng hump, mawawala yung neck alignment, sasakit yung leeg. Ang taas ng unan eh. Pag wala namang unan, masyado naman nakatingala. Kaya hanapin niyo yung tamang-tamang unan, tamang-tamang kapal para sa sakit ng leeg, maiwasan natin. Next, position naman sa sakit sa leeg at sakit sa likod. Pag sakit sa likod, pag nakatihaya, maganda, may konting unan sa ilalim ng tuhod. Ito ang napakahalaga. Unan sa ilalim ng tuhod, manipis lang. Yung sa likod, hindi naman ito kailangan. Basta diretso lang. Ito, sa ilalim ng tuhod, tsaka sa may ulo. Pag nakatagilid kayo at uh, natutulog, masakit ang likod ninyo, pwede rin yan. Maglalagay kayo ng unan dito sa gitna. Medyo malaking unan sa pagitan ng hita.
Diba? Tapos yung unan nyo sa ulo, pag nakatagilid kayo, kailangan mas makapal, mas mataas kasi nakaside eh. Mas mataas ang suporta. Hindi pwede yung manipis na unan pag nakaside. Kung talagang gusto nyo nakadapa, hindi sana advisable to, pero kailangan may unan naman sa may tiyan. Okay? Ito yung bagong ituturo ko sa inyo. Papakita ko sa inyo ang tamang posisyon depende sa inyong sakit. Okay? Pag ang sakit nyo, katulad na sinabi ko, masakit ang likod, back pain. Ito, back pain, no? So, pag may back pain kayo, ito yung magiging position, nakahiga. Back pain yan eh. Okay, pag side ganito. Yan ang back pain position. Tandaan nyo ha, gawin ninyo mamayang gabi. Kung meron naman kayong shoulder pain. Pag shoulder pain, pwedeng naka side view. Yan, naka side view siya, nakayakap ka sa unan na malaki. Shoulder pain yan. Paano naman sa mga humihilik? Malakas humilik. Pag malakas humilik, ito yung magandang position. Ito, yan. Itong katawan na naka-side. So, ito yung magandang position, side view. Kasi pag nakatihaya, minsan lalong lumalakas ang hilik. Yung iba may sakit na obstructive sleep apnea, yung hindi maganda yung tunog ng hilik. Ang tunog ng hilik, uh, ganito po, example ko na lang sa inyo, ah, para lang to sa kababayan natin. <laughs> Salamat sa pag-like, pag-share. Uh, yung normal na hilik, yung ganito yung <laughs> tapos hihinga. Tapos, pag ganun ang hinga, ganun ang hilik, medyo okay lang. Tapos mawawala. Ang ayaw nating hilik, yung hilik na hindi humihinga, yung parang uh, hihilik siya, <laughs> tapos hindi hihinga na matagal. After one minute, biglang <laughs> kagano'n naman, tapos mawawala na naman, tapos <laughs> kagano'n na naman. Hindi po maganda yon. Ang ibig sabihin nun, nawawala ng oxygen yung katawan. Uh, bagsak oxygen sa katawan, may barado dito for one minute, tapos biglang <laughs> hahabol siya. Hahabol ng hininga, biglang humihingal ng gano'n. Hindi po maganda yon. Baka may obstructive sleep apnea, baka may emphysema, may sakit sa baga. Yung ganong hilik ang ipapacheck natin sa doctor. Pero kung yung hilik na talaga, yung mahihina lang, medyo okay naman yon. So, ang tips natin na side view pag humihilik. Para maluwag yung sa lalamunan, mas makakahinga. Ganda ba? Ngayon, ito, para sa may ulcer, sa may GERD, sa may gastric reflux, yung mahapdi ang tiyan, uh, maasid, ayan, mahapdi ang tiyan, dapat nakahiga siya at marami, mas maganda may dalawang unan para nakataas. Yan, dalawang unan nakataas. So, pag may acid reflux, dapat na, ako nga nilalagyan ko ba ng, uh, tinataas ko mismo yung kutsyon eh. Yung kutsyon ko, Doc Liza, nakataas eh. Para hindi bumalik yung kinain mo. Tsaka bago ka humiga, maghintay ng tatlong oras. Three hours bago hihiga sa may acid reflux.
At ito pa, plantar fasciitis, na ituro namin to, masakit ang talampakan. Pag masakit ang talampakan, ito ang payo natin, huwag lalagyan ng masikip na kumot ang iyong paa. Kasi pag kinumutan mo na masikip, yan, masikip na kumot, naiipit yung paa mo. Pag naipit yung paa, paggising mo, sakit ng paa, sumakit ang paa, naipit kasi dahil sa plantar fasciitis eh. So, kailangan maluwag lang yung kumot at hindi naiipit yung paa. Kasi pwedeng mamaga. Yan, ah. Di ba minsan gustong-gusto mo ipitin sa kumot, eh, lalong tumigas yung paa niya dahil dito. Okay? At ito yung last slide natin for ano, bago kay Doc Liza. So, ito yung mga position na on your back, tihaya, on the side, o nakadapa. Papakita natin yung pros and cons sa summary. Pag nakahiga, sabi ko, okay yan para sa sakit sa likod, sa may ulcer, nangangasim, gusto ko nakatihaya. Tsaka iwas wrinkles ka. Hindi ka magkaka-wrinkles, hindi rin kukulubot ang suso at sa ilalim ng, ng breast kasi nakahiga ka eh. Yan, minimize acid reflux. Ang problema lang sa ganitong posisyon, kung malakas kang humilik, yun lang ang problema. Next, pag on the side naman ang gusto nyong higa, less snoring, hindi ka mag-snore. Kaya lang, ang problema dito, baka sumakit ang balikat mo. Kasi inipit mo yung balikat mo eh, no? Yung bigat, yung bigat eh, ng katawan na dun sa balikat. Diba? Pero yung left lateral, maganda to sa buntis. Good for the circulation. Pero pag naka-left, pwede maipit yung mukha, magkaka-wrinkles, naiipit din yung breast. Pwede rin kumulubot. Yun lang ang pros and cons. Ito lang ang position para sa buntis, para sa snoring, pwede rin yung ganito. At ito yung sana iniiwasan natin, itong position na kung pwede nyo iwasan yung nakadapa on your stomach. Ang problema kasi sa ganitong position ay uh, naiipit mo ang mukha mo, kukulubot, masakit sa leeg to, itong nakadapa, ah, hirap na hirap yung leeg, pati yung likod masakit, at magkakakulubot sa muka at sa breast. May cause neck and back pain. So, yan ang mga tips natin sa tamang posisyon ng pagtulog, depende sa inyong sakit. Ngayon, si Doc Liza naman, papakita niya ang kanyang skin tips at beauty tips para sa inyo. Okay ba? Mas malaki na ba yung screen natin ngayon? Ito si Gina, ating camera woman. Okay, Doc Liza. Ano ba itong mga regimen mo? Sabi ko kasi, Doc Liza, ang dami nagtatanong eh kung ano yung, yung beauty regimen mo eh. Yan. Mga beauty regimen ni Doc Liza. Ready ready ah. Pinakita mo na lahat ah.
Okay, so magandang araw po. Ito po ulit si Doc Willie at Doc Liza. Ang topic naman po natin, yung mga pang-araw-araw na ginagamit natin sa ating paglilinis ng katawan. Ang number one dyan, syempre, uh, shampoo at conditioner. Uh, ako po mabilis lang maligo. Sabi nga ni Doctor Cathy Go, ang ating dermatologist, kailangan pitong minuto lang ang paliligo. Huwag tayong nagbababad sa pagligo dahil nakakadry yun ng ating balat. So, babasain muna mabuti ang buhok. Kailangan basang-basa bago lagyan ng shampoo, babanlawan, tapos uh, maglalagay ng conditioner. Nabanggit nga din ni Doctor Cathy na maganda pala yung mga conditioner na nasa jar. Pero ako po, ito lang yung binibili ko. Kasi mabango, eh, pawisin talaga. Lalo na yung pag laging pinapawisan yung anit mo, uh, ito na lang po yung solution ko, yung mabangong shampoo and conditioner. Tapos, uh, meron din ako pagka magsasabon naman, uh, ito lang po ang gamit ko, mga mild soap. Pwede po Ivory, Tender Care, uh, yung Johnson's Baby Soap. Yan po yung mga mild soap. At kung talagang may budget, pwede naman eh yung Dove kung gusto ninyo yon. Kaya lang yung iba medyo nalalagkitan doon. Tapos banlaw mabuti, magtutuyo. Pag nagtuyo na, ang una kong nilalagay, uh, eto meron tayong, bago lumabas sa araw, uh, meron tayong face cover o yung uh, sunblock. Ito, nabibili po ito sa lahat ng department store. Ito pong akin thirty, pero ang ina-advocate na nila ngayon, dapat fifty and above na daw po. So marami naman tayong makikita sa grocery na hindi gaanong malagkit. So pili lang kayo ng paborito ninyong brand at yung medyo mura-mura. Ngayon, sa paggabi naman, naglalagay tayo. Ito bigay ni... Pag pupunta po kayo sa sobrang lamig or nakatira kayo sa malamig na lugar, kailangan po mas yung inyong mga lotion, mas ano siya, mas malapot. So, ito po yung example ng mas, ito po gawa ng dermatologist ni Doctor Cathy Go, regalo niya sa amin. At tamang-tama po, pag December, uh, ito talaga yung ginagamit ko. Makikita nyo yan, mas malapot siya. Pero pag ganitong summer, uh, <laughs> kasi dahil pawis na pawis, uh, isa ding magandang brand. Bata pa po ako, ginagamit ko na yung Olay. Yan. Kung nagtitipid, maliit na lalagyanan lamang. So ito, mas, mas hindi malapot. Mas ano siya, mas liquid, kaya mas bagay kapag ganitong tag-araw. Yan yung mga nilalagay natin. Sa gabi naman, uh, ito po nilalagay natin sa ilalim ng mga mata.
At isasama natin yung ating leeg, huwag kakalimutan mga moisturizer bago matulog, lalo na pagkatapos na pagkatapos ng inyong shower, maglalagay po kayo ng moisturizer sa mukha at baby lotion sa buong katawan. Dahil ito po ang pinakamagandang panahon ng paglalagay ng lotion, yung, yung pagkatapos maligo at kakatuyo ninyo para ma-absorb yung lotion na nilagay nyo. Uh, yung iba, yung mga kalalakihan, ayaw gaanong naglo-lotion. So sa mga boys, kung talagang ayaw nyo ng malagkit, isa po ito sa hindi malagkit yung Johnson's Baby Lotion. Kaya nga pwede siya sa mga sanggol. Maglagay kayo kasi kung hindi, mangungulubot talaga kayo eh. So okay to. Kung pangtanggal naman ng makeup ang ginagamit ko, Eskinol. Kasi uh, alcohol-based ito, lalo na pag may maliit na pimples, dun, ito yung nilalagay ko panglinis. Sa araw, huwag kakalimutan, syempre, brush teeth, three minutes. Ah, tagalan po natin ng pag-brush kasama yung gums para ah, namamasahe po yung ating gums. Tapos, ang tinuro nga po ng mga dentist, meron na pong mga alcohol-free na mouthwash ngayon. Ah, ito na po din yung gusto nilang ipagamit. So, pwedeng lagyan ng tubig konti, tsaka imumog ninyo. Ngayon, yung buhok ko talagang sabog-sabog. Nilalagyan ko na lang po ng <laughs> konting uh, ano, coconut oil para hindi sumasabog. Pero may mga tao talaga maganda ang hair nila. Uh, ako lang po talagang pangit, talagang pag humangin eh, sabog-sabog. Kaya <laughs> nilalagyan ko ng oil para hindi gaanong uh, sumabog naman. Ngayon, pag nanunuyo po yung inyong mga mata, pag maghapon sa computer, o kaya naman, summer na summer talaga, or kaya luha ng luha, ibig sabihin po, very dry ang inyong mata, pwede tayong maglagay ng mga eye drops. Kung pulang-pula na or mahapdi ng mata, ito po, isa po to sa mga nabibili sa ating mga butika, CelluFresh, or yung mga carboxymethyl cellulose, meron na rin pong generic nito. Ngayon, ang bilin nga natin, huwag pong gagamit itong cotton buds, para lang po ito sa labas ng aking tenga at saka pangtanggal ng mga makeup, lalagyan ko ng oil of Olay, pangtanggal ng makeup. Huwag pong ipapasok hanggang loob kasi mapupush lang po yung tutuli dun sa loob ng inyong tenga at sasakit po. So, mamninigas po yan doon at magkakos ng ear pain at impacted na cerumen o kaya eh, tumigas na tutuli. So, hanggang labas lang po ang gamit nito. Ito namang ating cotton balls. Yan, pangtanggal ng mga kung ano-ano. Uh, pag po nagtatanggal ng makeup, pag masyadong uh, <laughs> mag, madiin, marahan lang po. At saka kung gagamit din po ng mga uh, ganito pong mga Eskinol. Isang daan lang po, wag balik-balik. Wag naman, <laughs> kulang na lang eh, hilurin natin yung buong mukha natin kasi um, baka mag-wrinkles tayo. At wag pong kakalimutan, kailangan maraming tubig sa buong maghapon. eight to twelve glasses of water a day para hindi nanunuyo yung ating balat. Tapos wag pong kakalimutan ha, hanggang leeg maglalagay tayo ng mga lotion or moisturizer. Tapos yung iba nga pati dito, oh, tingnan nyo, ang, yung nilagyan ng lotion at yung hindi, di ba mas makikita nyo, mas kulubot yung hindi nalagyan. So dapat yung mga lugar na gusto nyong wag kumulubot, lagyan nyo ng maraming lotion. Di bale ng pagpawisan kayo, okay lang yun. Marami naman tayong ma- makikita mga lotion dyan na hindi ganun kalagkit. So yun yung ating mga tips. Paliligo po, pwede twice a day. Isa sa umaga, tapos isa yung bago matulog, para mas masarap din yung tulog nyo kung nag-warm shower. At wag pong masyadong mainit yung tubig, maligamgam lang kasi baka madry yung skin ninyo. So, yun lang po at magpapaalam na kami ni Doc Willie. Ah, yes, paalam na kami.
Yes. Dito tayo. Thank you, Gina.
Yan.
Thank you, thank you. Ilang araw mo hinahanda yung mga beauty tips mo, ha? Okay.
Ay, hindi naman. Sandali. <laughs> Ginamit pa lang kanina eh.
<laughs> Gamit mo lang kanina. Salamat sa lahat ng nag-like. Ang dami nanood sa atin today. Grabe. Uh, umabot tayo ng six K kanina. two thousand five hundred people like na. Okay. Salamat sa mga comment.
Yes.
Beauty tips. Beauty ba? Actually, hindi naman beauty tips. Marami kasi nagtatanong ng mga regimen. Eh. Kaya tinuro natin itong mga regimen mo.
Oo.
At yung pagmaligo ka nga, napakabilis.
<laughs> Doy, may iba talaga matagal maligo. Ako lang mabilis talaga.
Ay, yung paghihilamos mo, hindi mo pa pala tinuturo. Ah, isa pala maganda beauty tip. Turo ni Doctor Katigo. Yung sa paghihilamos daw, nagtataka nga ako, ba't pag gumagamit? Ako gusto ko lang uh, ivory. Ivory, parang mild siya. Na-try ko na yung mga iba, Safeguard, uh, Dove, yung iba, Tender Care. Yung ivory kasi parang, ewan ko ba, uh, wala siyang perfume. Tapos pag naghilamos ka, biglang kikinis at uh, medyo puputi yung balat mo. Tinanong ko to kay Doctor Katigo, isang dermatologist, yung guest natin. Sabi niya, pag naghihilamos ka twice a day, natatanggal yung mga oil. At pag natatanggal yung oil, medyo nababanat yung skin mo konti. So, tanggal yung oil, nababanat yung skin. Kaya pag hilamos mo, subukan niyo po.
Uh, gamit kayo ng yung mild soap, hilamos kayo. Tingnan nyo, after tapos nyo maghilamos, tingnan nyo yung sarili nyo sa salamin. Mas makinis, mas tanggal yung oil at mas uh, maganda tingnan. So, hilamos twice a day.
Yes, yung pong perla, dun lang po sa may allergy ang kamay. Pero huwag niyo pong gagamitin sa paghihilamos.
Oo.
Pili na lang tayo ng mga ivory.
Yes.
Yan.
Top, ang safeguard, maganda yung safeguard, antibacterial siya.
Puti din naman yun.
Pwede siya sa, minsan yung mga may pigsa, sa kamay, sa kilikili, <laughs> maganda safeguard, di ba? Tanggal ng, oo. Pero sa mukha, hindi ko ina-advise kasi may, medyo matapang eh.
Bacteria.
Matapang siya, baka madry yung mukha mo. So, minsan iba ang sabon <laughs> sa katawan, iba rin yung sabon sa mukha. Kasi mas manipis at mas uh, importante yung balat natin sa mukha, lalo na yung sa ilalim ng mata. Masyadong manipis yan. Okay, final tips, Doc Liza?
Ah, matulog ng mahaba.
Yan, ang magaling yan. <laughs> Lumapat lang ang likod sa unan, tulog na agad. Uh, hindi katulad natin, iniisip natin, anong Facebook Live natin next? Anong topic? Paano natin mapapasaya ang ating mga followers? God bless po. Thank you po. Bye-bye po. Salamat sa pag-share.